Tumawag kayo ng ambulansya! Madali!
Bilisan niyo!
Oo! Hindi ko sinasadya.
Biglaan ang mga pangyayari. Hindi inaasahan ni Eugene na ganito ang mangyayari sa kanya. Hindi niya alam na patay na pala siya.
Ah!
Ang pagpanaw ni Eugene.
Aba, ako yun ah. Ba't ako nakahiga dyan?
Oh, tumabi kayo!
Dito ako sa isa.
Hmm?
Ligtas tong bata at may konting galos lang.
Dalhin na natin to.
Oo.
Sandali. Saan niyo ba ako dadalhin?
Tara, kailangan natin dalhin siya kaagad.
Ha? Teka! Sandali! Saan niyo ako dadalhin? Nandito ako sa likod niyo ah! Ano ba? Ayaw niyo makinig, ha? Ah! Ah! Ha? Paano nangyari yun? Ang alam ko ganito nangyari. Kanina lang, nasa eskwelahan ako. At pagkatapos, ang examination week ay sa susunod na linggo na. Kunin sa inyong mga guro ang dapat pag-aralan. Ayoko nga.
Anong ginagawa mo dyan?
Kanina pa kita hinahanap, nandito ka lang pala? Hindi ka ba papasok?
Mauna ka na lang, Jenny. Susunod na lang ako.
Ano ka ba, Eugene? Ano bang problema mo at wala kang kainte-interes sa pag-aaral? Hindi mo ba alam na importante ang pag-aaral? Alam mo ba na walang mangyayari sa buhay mo kapag binaliwala mo to? Kung gusto mo magkaroon ng magandang kinabukasan, kailangan ngayon pa lang ay umpisa mo na sa pag-aaral. Naiintindihan mo?
Nice uniform. It's lacy. Huh?
Ang hirap mong kausap! Ayaw makinig sa akin! Kailangan baguhin mo ang pag-uugali mo, Eugene. Naiintindihan mo ba?
Jenny!
Hmm? Galit ka ba? Anong ginagawa niyo dyan? Narinig kasi namin sumisigaw ka kanina.
Sino bang sinisigawan mo, Jenny?
Sa tono ng boses mo kanina, ay talagang galit na galit ka eh. Sino bang kaaway mo? Si Eugene. Umanda na naman ang katigasan ng ulo niya. Kaya ayun, nasigawan ko.
Jenny, hindi ka ba natatakot kay Eugene? Alam mo namang kilalang kilala siya dito sa atin bilang isang siga. Ang lakas naman ng loob mong awayin siya.
Naku, eh bakit naman ako matatakot sa kanya?
Ha?
Matagal na kami magkaibigan at alam kong mabait siyang tao. Kaya huwag kayong mag-alala. Ganun pala eh.
Siya na nga bahala.
Maghanda kayong lahat para sa darating na examination week. Ah, mag-e-exam na naman.
Kanino kaya to?
Eh di paghatian na natin.
Sorry na lang sa may-ari, pero swerte naman natin, di ba? Meron na tayong pambili ng merienda mamayang hapon.
Tama nga. Basta siguraduhin mo, ating kapatid tayong dalawa dyan, ha?
Siyempre pa! Tayo yata dalawang nakakita ng wallet. <laughs> Huh? Ikaw pala, sa'yo na!
Kaninong wallet yan, ha? Ha?
Sandali! Anong gulo yan?
Tulungan niyo kami!
Ano ang ibig sabihin ng kaguluhang ito, ha?
Eh, wala po, sir.
Ikaw na naman, Eugene. May ginawa ka na namang hindi tama at pati sila ay gusto mong idamay.
Ha? Ano?
Huwag ka na magsinungaling dahil ako mismo ang nakahuli sa'yo. Ang dapat sa'yo ay parusahan!
Nagkakamali kayo. Ba't hindi niyo sila tanungin?
Oh, give me a break.
Okay. Somebody's dead! Sorry, old man.
That's Mr. Takenaka to you. I've been calling for you all morning on the loudspeaker.
Didn't hear it. Guess it mustn't be so loud after all, huh?
I couldn't help but notice you were leaving us.
Yeah? I got kicked out.
Is that a fact, my good man? I wonder why. Perhaps we should discuss it in my office then.
Dala-dala. Oh?
Nagulat kayo, no? Ayoko nang pumasok. Uuwi na ako.
Bumalik ka dito, Eugene! Aray!
Ah, lahat na lang ng ginagawa ko mali. Wala na akong ginawang tama. Lagi na lang akong masama. Lagi na lang ako ang napapagalitan. Mami, nandito na ako.
Ang aga mo yata.
Me coffee.
Can't believe she's still in bed.
Why aren't you in school?
I left 'cause they pissed me off.
Huh? Imposibleng walang ginagawa doon. Sabihin mo, tinatamad ka lang.
Pati ba kayo, Mami? Hindi rin naniniwala sa akin?
Sinasayang mo lang ang pera natin, hindi ka naman pumapasok.
Ako na naman ang nakita. Problema na naman ako. Ay,
Ay, ano ba yan?
Kumusta ka, Eugene?
Anong problema mo, Alfred? May kailangan ka ba?
Kung iniisip mo lahat ng kaklase natin ay takot sa'yo, ibahin mo ko. Wala sa akin yung pagigisiga mo. Naintindihan mo ba? Hindi ako takot sa'yo.
Matapang ka rin pala, ano? Gusto mo akong subukan?
Si Alfred!
Ah, sige, uwi. Ano, Alfred? Kaya mo bang lumakad o bubuhatin ka na namin, ha?
Mabuti pa kaya siguro tumawag na tayo ng ambulansya.
Hindi! Hindi pa tayo tapos, Eugene.
Ano? Ano bang kailangan kong gawin para mapuri naman ako?
Salamat!
Huwag kang maglaro ng bola dito sa tabi ng kalsada! Alam mo ba ang delikado yan, ha?
<laughs> Ang galing! Ang galing niya!
Oh, kaya mo ito? Ha? Gayahin mo nga, ha? Sige. Buti pa tong bata. Napapasaya ko. Eto ng bola mo. Sa ibang lugar ka na lang maglaro. Huwag dito sa may kalsada, ha? Ha? Ang tigas ng ulo ng bata. Sabi ng huwag maglaro sa may kalsada. Boy! Huwag kang tatawid! Maraming sasakyan! Boy! Pagtulak ko sa bata, nabundol ako. Patay na pala ako. Ha? Isa na akong kaluluwa? Ano na ang mangyayari sa akin ngayon?
Huwag ka nang matakot. Nandito na ako.
Huh? Ha?
Nandito na ako para tulungan ka.
Sino ka ba, ha?
Charlie na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwa tulad mo.
Huwag mo nga ako lolokohin, ha?
Ganyan talaga sa umpisa, mahirap paniwalaan, pero masasanay ka rin. Hayaan mo't paliliwanag ko sa'yong mabuti para maintindihan mo.
Hindi mo ako maloloko. Matalino ata ako, ha?
Totoo lahat ng sinasabi ko sa'yo, hindi kita niloloko.
Kung talagang taga-subaybay ka ng mga kaluluwa, bakit hindi mo patunayan sa akin? Sige nga!
Ha?
Saka lang ako maniniwala sa mga sinasabi mo!
Ah, sige, kung yan ang gusto mo, madali lang yan, sandali lang ha. Ah, eto na, palagi kang uma-absent sa klase. Meron kang kinuhanan ng laruan nung nasa grade 4 ka pa. Nangopya ka ng assignment at sa exam. Palagi kang pinagmumula ng away, madalas ka pang magsinungaling, pati si Jenny inaaway mo.
Paano mo nalaman yan? Akin na... Ah! Oh, sige na nga. Alam mo na rin ang pangyayari sa buhay ko. Hindi pa rin ako naniniwala.
Iniligtas mo ang isang bata.
Huwag na kayo mag-alala, misis. Walang tinamong malubhang pinsalang inyong anak. Siguradong ligtas na siya.
Salamat.
Salamat. At nakaligtas siya. Eh paano na ako ngayon? Anong mangyayari sa akin? Paano ba ako matutulungan, ha? At ano naman ang nakakatawa?
Makinig ka sa akin, Eugene. Meron ka pang pagkakataon mabuhay. Pero dadaan ka muna sa mahabang pagsubok para makabalik ka sa dati.
Mabubuhay ulit ako? Eh, ano naman ang gagawin ko?
Isasama kita sa kabilang daigdig para makita mo ang pagsubok na sinasabi ko sa iyo.
Ha?
Doon mo makikita ang halimaw na sasagupain mo at oras na matalo mo sila ay muli kang makakabalik sa iyong katawan. Pero hindi ganun kadali ang pagsubok na ito.
Mahirap pala yan eh! Paano kung hindi ko malusutan ang pagsubok na sinasabi niyo?
Kapag hindi ka nakalusot dito, pupunta ka na sa kabilang daigdig kung saan nananatili ang mga kaluluwang pinagbabayaran pa ang kanilang mga kasalanan at may katagalan pa yon. Makapaghintay ka ba?
Ha? Parang ayoko dun ha.
Mahirap ang sitwasyon sa lugar na iyon. Pero ikaw lang pupunta roon at hindi ako! Dahil ako taga-subaybay lang ng mga kaluluwa! <laughs> Huwag ka nang magalit at pagbutihan mo na lang para hindi ka na mapunta doon. At nang makabalik ka na kaagad sa iyong katawan, hindi ba? Oh, ano Eugene? Handa ka na bang harapin ang pagsubok at nang matapos na ang lahat ng ito?
Ewan ko, pag-iisipan ko muna. Bumalik ka na lang.
Hindi na maaaring maghintay pa ito. Kailangan simulan ito kaagad at mahalaga ang bawat oras. Nakikinig ka ba sa akin, Eugene, ha?
Ha? Tama.
Ha?
Pupunta muna ako sa amin. Titingnan ko muna kung ano na ang nangyayari sa bahay namin.
Ano?
Papasyalan ko rin ang eskwelahan namin. At pupunta na rin ako sa iba't ibang lugar na hindi ko pa napapasyalan. At nang sa ganoon, malibang naman ako. Okay?
Pero Eugene, kailangan gawin mo lang ang sinasabi ko.
Bakit ba marunong ka pa sa akin? Sasabihin ko sa'yo pag handa na ako.
Tandaan mo, Eugene, na mahalaga ang oras. Kaunting panahon na lang nalalabi sa iyo. Kung gusto mo talagang bumalik, pag-iisipan mo sinabi ko.
Oh, saan ka pupunta? Oh, ba't parang masaya sila? Natutuwa pa yata sila dahil wala na ako sa eskwelahan.
Jenny?
Kanina lang, kausap ko pa siya.
Sobra namang umiyak si Jenny, oh.
Eugene!
Huminahon ka, Alfred!
Hindi! May atraso pa siya sa akin! Hindi pa kami tapos! Kailangan maglaban kami.
Si Alfred!
Hindi ako naniniwala. Patay ka na, Eugene! Eugene, lumabas ka riyan! Lumabang ka! Tama na, tama na. Eugene! Hindi pa tayo tapos! Magtutos pa tayo! Eugene! Tama na, Eugene! Hindi ko makakalimutan yon! Yung ginawa mo! Kailangan bumalik ka! Bayaran mo ang atraso mo! Hindi pa tayo tapos! Hindi ka pa dapat mamatay! Lumabang ka pa!
Tama na, Alfred!
Hindi pa tayo tapos! Hindi pa! Hindi pa ako nakabawi sa'yo! Hindi pa!
Pasensya na. Alfred.
Wala na akong problema.
Oo nga, sumasakit ang ulo ko dyan kay Eugene. Hindi na ako ma-high blood.
Makakapagpahinga na rin ako. Sa lahat ng estudyante ko, kay Eugene lang talaga ako hirap na hirap. Napakatigas ng ulo.
Buti na lang wala na siya, ano. Siguro naman ngayon, matatahimik na rin ang eskwelahan natin. Wala na siya, hindi ba?
Totoo yan sinabi mo. Ayos na!
Ano? Nagagalak kayo't wala na ako! Eh! Oh!
Ano ba naman kayong dalawa? Bigyan galang niyo naman ang magulang ni Eugene at ang mga tao nagluluksa dito.
Iba siya.
Alam kong mabuti ka, Eugene. Hindi ka likas sa masama. Naging maikli ang panahon para sa'yo. Hindi na nahintay ang iyong pagbabago. At hindi kita natulungan. Eugene, patawarin mo ko. Patawarin mo ko. Hindi kita natulungan, Eugene. Pagkakamali ko to.
Eugene.
Ha?
Anak, magpasalamat ka sa nagligtas sa'yo.
Kuya, maraming salamat sa iyo.
Mami, bakit hindi ko siya nakausap ng personal? Nasaan siya?
Wala na siya.
Mami, siguro marami siyang kaibigan. At marami siyang natulungan. Dahil katulad ko, iniligtas niya ang buhay ko. Talagang napakabait niya. Anak. Eugene, handa ka na ba?
Yung bata,
Bakit?
naintindihan niya ang pagkatao ko. Mahalaga pala ako, di ba?
Kailangan ka talagang sumama sa akin. Handa ka na ba?
Oo.
Oh! Oh, sige! Tayo na! <laughs>
Teka! Saan ba ang lugar na yon?
Basta kapit lang!
Ganito ba?
Basta! Humawak ka lang mabuti at dadalhin kita doon para makabalik ka na sa mami mo! Kumapit ka! Ano ang naghihintay kay Eugene? Anong pagsubok ang daraanan niya? Magtagumpay kaya siya dito?
His life. But what adventures await him in the spirit world?